Yes.
Ah.
Ayan na siya.
Okay. Sabi ni Shia Joy, nakakahumaling ang mukha ni Charlhone. Ah, bakit siya? Okay. Una, si Charlhone ang una dito sa akin. Sorry. Okay. Nakakahumaling ang mukha ni Charlhone. Pag tinititigan mo siya, parang walang kasalanan at halata na mabait siya. Love ko na si Charlhone. Gusto mo yon? Pag tinititigan ka daw, para daw wala kang kasalanan.
<laughs> Sabi na sa kanya.
<laughs> Anong masasabi mo kay Shia Joy?
Thank you, Shia Joy. Salamat din sa comment mo sa akin. Sobrang na-touch ako sa comment niya para sa akin. Sobrang cool.
Ano pala na-feel mo nung pina-haircut ka ni Kuya? Yung totoo, na inis ka ba ng kahit very, very light?
Ay, hindi naman po kasi nagtiwala po kay Kuya. Pero yung kalbo na talagang...
Ano mas gusto niyo sa kanya? Yung hair niya dati or yung nung nagpagupit siya?
Ngayon.
Ngayon, mas gwapo siya ngayon.
Ngayon, mas may something na nakita yung mukha niya eh.
May seal of approval. Mas kita ang mukha mo. Okay. Eto naman ang sinabi ni @Majabianca741. "Good thing Charlhone was already evicted. Wala naman siyang ganap sa loob, kundi landiin lang si Margo. Puro pa-cute, wala kang matututunan sa kanya." Nakakaloka. Anong masasabi mo sa kanya? Kay Maja Bianca.
Kung siguro sa kanya wala siyang natutunan sa akin, pero tingin ko mas maraming tao yung may natutunan sa akin. Kasi hindi lang naman, hindi naman talaga puro pakit lang yung ginawa ko doon kasi lahat ng housemates, tinutulungan ko, tumutulong ako sa gawaing bahay lagi, kinakausap ko sila lahat. Oo, medyo nagkaroon ako ng mahabang oras pagdating kay Margo kasi talagang friends kami ng talagang solid yung closeness namin.
Gaano ka solid? Anong percent ng solid ng closeness nila? Sa inyo ko na, girls, ha? Sa inyo ko natatanong, anong percentage ng solid na closeness na yan na sinasabi ni Charlhone tungkol kay Margo?
Gano ba? Gano ba?
Kasi super solid kasi every time like magkakausap kami ni Margo, dinidifferentiate ni Margo yung friendship nila eh. Parang may iba na may something na wala sa friendship <laughs> namin. Parang ganun may something.
Iba, parang level up. Iba, iba daw sila.
Do you confirm their statement?
Siguro, dahil yun yung napapansin nila. Parang gano'n.
Ah, hindi. Yun yung napapansin nila. Pero kina-confirm mo ba ang kanilang mga observation?
May mga times na talagang gano'n na talagang medyo high talaga. Yun.
Na.
Na kami lang talaga yung nakakaalam ng story ng isa't isa. So,
So ano siya, pag gising mo sa umaga, inspiration ba? Ganun ba? Ganun.
bayan kasi nasanay ako lagi na pagising ko sa umaga, tatanungin niya kung kamusta lagi yung tulog ko eh. So, yun yung namimiss ko talagang solid ngayon sa kanya. Na, ngayon kasi wala nang nagtatanong sa, kamusta tulog mo lagi?
Oh, tanungin niyo. Tanungin niyo siya
Ay, ganun pala.
Kamusta tulog mo siya?
kumusta.
Sinabi sa amin.
Oo, ganun.
Hindi kinaya ng online world ang statements ni Charlhone tungkol kay
Namatay
Walang power.
Margo.
lahat, kaya pala.
Oo, naloka ang online, naloka ang electrical system sa kilig.
Joke lang daw yun.
Dito kay... Okay, kasi kahapon ba yon? Kailan natin kasama si... Sino kasama natin kahapon? Okay, ito na yung pagiging makalimutin ng Philip! Tama, kasama namin si Philip. At tinanong din namin siya, so ano yung Charlhone and Margo, may something ganyan. Gusto ko naman tanungin sa inyo, kasi ngayon nakita natin yung side ni Charlhone. Sa side ni Margo, sa tingin niyo may something din para dito sa kaibigan ninyo?
Yes, meron.
Opo. Feeling po talaga namin.
Feeling talaga namin, bongga-bongga.
Kaso lang hindi lang naaamin.
Hindi lang namin.
<laughs>
Sino nauna? Sorry, parang wala si Charlhone kung makapag-usap kami tungkol sa kanya eh.
Girl, girl na. Girl talk.
Girl talk lang eh.
Girl talk eh.
Face ka muna doon. Chips ka muna.
<laughs>
Oo. So, sino nauna sa tingin ninyo? Sa observation niyo sa body language, sino nauna na magka-something kanino?
Diyos ko, Lord. <laughs>
Sige, kay ano, si Margo po.
Parang naunang may something. Okay lang yun. Ganun talaga.
We can sense, oo.
Nangyayari talaga yan sa house.
Tsaka, wala namang masama.
Kasi pareho sa
Single
Tama.
single.
pareho.
Single pareho. Yun talaga.
Ah.
Ay, nandiyan ka pala!
Ano ka
Charlhone, oh my God!
Hello po, hello.
pala?
Sorry, sorry.
Pasensya ka na. Medyo na ano kami.
Okay. Kasi pinapatanong lang yan ng online world.
Hinahat.
So sa lahat ng mga Marlon or Shargo, oh, may ganun na kayo. Alam mo ba yon? May parang love team name na kayo. Yan ang kasagutan straight first hand mula kay KRIZIA at kay Mikee. Pupunta naman ang No Filter Comments ni Mikee.